Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Okay. Ganito ako, pahiga-higa ako ngayon, guys. Parang latang-lata yung aking katawang lupa. Hinang-hinang, guys. Pahiga ako ngayon sa bangko. Hinihintay ko yung aking anak at nagpapabili ako ng paborito kong Milo. Magmamilo at magtitinapay. Parang latang-lata ang katawan ko. Tapos madami pa akong pasa, pasa sa binti. Nagpasa-pasa yung binti ko. Baka ako wala na namang ano, dugo. Kaya sino po ang maganda sa amin? Ako o aray? Aray ang aking hawak. Hanggang naluloka na yata ako. Malaking mahanginan ng aking utak. Kaka-stress. Kaka-wrinkles na yung aking noo. Diyan sa may puno ng saging. Meron diyang kahoy. Ang aking, hindi ko maintindihan sarili ko para nilamok pa ako. Sakit ang aking katawan. Mabangon na ako. Sakit. Guys, saging na saba, yung lalaki, guys, oh. Ah. Ah? Diwanan mo. Ayan, guys, mag-ano pa ako ng kahoy. Ayan po ang kahoy. Meron akong nakita.
No.
Hindi ko sasabihin.
No. Ano yun?
Hmm?
Ano yun?
Ano po yung aking asawa, guys, na. <laughs> Loko yan. Sino kaya yung parating na nakamotor na iyan?
Video mo.
Sino kaya yung nakamotor? Meron akong bisitang parating. Pusa, ayan o, pusa, naunang pusa. <laughs> Masagasaan mo. Sino kaya yan? Parating na yan. Naku po!
Si Angelica pala! Yung aking dalaginding pala ang nakamotor, bumili ng <laughs> 2 kilong bigas.
Tatlo.
Ay, tatlo pala.
Tatlo yun, ina.
Aray ko, ang daming lamok. Ayun ang aking anak na bumili ng <laughs> 3 kilong bigas at Milo.
Milo na, magkape na.
Kakape na ako. Kasain ka na, nak, ha?
Oo, ayos na.
Malaking pusa.
Oo, nakita ko rin eh. Tatakbo pagbang.
Magmamilo pala ako.
Nadali ho ng pusa.
Puso.
Yung tatlong tinapay, nagpalaman pa. Sabihin ng aming bata, malaki raw pusa yun. Kung nakita ko yun eh. Pusang malaking yun eh.
Yung aking salumpas. Madami ng sakit-sakit sa katawan.
Hoy! Nang?
Sa likod, inipon ko lang.
Ang ganda oh.
Mabasag.
Sarap lagyan ng salad.
Lulisan ang kukunin eh.
Yung aking anak eh, sabi niya, ang galing niya daw magdikit.
Pakain niya sa pusa yung tinapay na konti.
Kaso, inuubos niya. <laughs> Ginagawa niya palang pandikit ang hanger namin. Kaya naubos. Kaya naman na.
Aw! Pakain mo itong konti sa pusa. Aw!
Ikaw na, ikaw nakaisip eh.
Kainin nyo na aray. Oh. Yan oh.
Ayoko na.
Sama.
Uy, magsaing muna!
Ayun po guys, ako magpapaalam na pala sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel.
Umutot eh.
Bye bye po. God bless po sa ating lahat.
Yan lumayo.